Hindi makapasok si Kitty at Honeylet sa kulungan ni Digong. Kaya nga po eh, speaking of Honeylet and Kitty Duterte, mamaya na natin pag-usapan, mga kababayan, itong sinasabing tawag dito, rally nila na kaninang umaga, aba, napakaaga nila. Oo, kung saan-saan lupalop sa bansa nanggaling. Tapos, may tanong ko lang, yun bang rally ninyo? Nakalaya ba si Digong? Ah, di nakapasok ang mga maleta at balikbayan box. Kaya nga, binalik na lang. Ah, Ma'am Maria Isabel Villegas, mega love shout out. O, di ba? Oo, kaya ang daming bansang puntahan, ikakalat ang kayamanan. Picnic daw yun, Ken. Ah, Sir Kyle Johnny, marami namang lugar na pwedeng pagpiknikan, ang lawak-lawak ng Davao. Imposible sa Netherlands pa mapiknik. Eh, palusot lang picnic sa inyo, umuwing luhaan. Alam niyo, sa totoo lang ha, mga kababayan, ang mga taong sinungaling, kapatid yan na mga kawatan, kapatid na magnanakaw. Bakit? Anong sabi ni Honeylet nung una? Nung hinuli si Duterte. Hinuli si Duterte, tapos dinala sa Netherlands. Ang sabi ni General Torre, si Honeylet daw ang nasa listahan, si Honeylet daw ang nasa listahan para sumabay kay Duterte pahatid sa Netherlands. Anong sabi ni Honeylet kay General Torre? Ayaw sumama kay wala daw passport. Mamis Agnes hello po dyan sa Japan. Ayaw sumama kasi walang passport. Ngayon, nagtaka ako, walang passport pero galing Hong Kong. Yeah? Ayaw sumama kasi andun si Ipe. <laughs> Ayaw sumama kasi walang passport. Ang nangyari, nagulat ako, ilang araw nakalipas, andoon na. So, sinong niloloko nila? Diyan ninyo masusukat, mga kababayan eh, kung mahal ba talaga niya si Digong o dahil lang sa mamanahin kay Digong. Ito, dalawa lang naman yan eh. Mahal ba talaga ni Honeylet si Digong o yung mamanahin niya lang kay Digong ang habol niya? Hindi niyo ba alam na si Sara at si Honeylet ngayon hindi magkasundo? Hindi niyo ba alam na si Sara at si Honeylet hindi magkasundo? Bakit? Kung talagang magkasundo si Sara at si Honeylet, edi sana nagtabi sila. Bakit ang layo ni Sara kay Honeylet? Di niyo napansin? Hindi sila magkasundo.
Diba? Hindi sila nagkakasundo. At alam ko sa sarili ko, kung ako ang tanungin, si Sara mismo nagsabing huwag papasukin si Honeylet. Maniwala kay sakin. Si Sara mismo ang nagharang doon na huwag papasukin si Honeylet. Maniwala kayo, mga kababayan. Bakit? Sa tingin nyo, kung kayo ang anak ni Digong, panahon ng kagipitan na dapat samahan niya si Digong kung saan man dalhin, tumanggi siyang samahan. Bagkus, si Medialdea ang sumama kay Digong na instead si Honeylet naman pala. Anong sabi ni Honeylet? Wala akong passport. So si Medialdea ang sinabay. Oh, kung ngayon kayo ang nasa katayuan ni Sara Duterte, hindi ba kayo manggagalaite? Ikaw yung naturingang pangalawang asawa ng tatay ko. Pagdating sa kagipitan, wala ka? Asawa ka na. Diba? Anong tawag? Common law wife? Si Sara mismo ang nagharang doon kaya hindi nakapasok si Honeylet sa loob. Sabihin ko sa inyo mga kababayan, hindi nag-uusap yung dalawang yan. Sa tingin ninyo nag-usap yan sila? Hindi. Kadami-daming tao doon, kalawak-lawak ng harap ng The Hague sa Netherlands sa kulungan. Ni minsan nagtabi si Sara si Honeylet? Hindi na pinansin ni Sara si Kitty Duterte. Diba? Yun ang katotohanan. Yun ang katotohanan. Si Sara mismo ang humarang noon para hindi mapapasok si Honeylet. Tignan nyo. Nag-apply sila doon. Dalawang beses silang in-apply para makapasok sa loob. Hindi nakakapasok. Bakit? Si Sara mismo nagsabi, huwag niyong papasukin yung bruhang yan. Sa tingin ninyo kung kayo ang nasa sitwasyon ni Sara, papapasukin ko kayo? Kung ako ang nasa sitwasyon, tatay ko nasa kagipitan, inaresto, dinala ng Netherlands, walang mahal sa buhay na kasama. Ang sumama pa si Medialdea na isa din na isang utot na lang nahihimatay na, kasubrang taba, high blood pa. Inatake. Asaan si Honeylet? Ayaw sumama kay walang passport. Doon pa lang sunog na siya dun eh. Doon pa lang nagsinungaling na. Ayaw ko sumama, sabi kay General Torre. Bakit? Wala akong passport. Sabi naman ni General Torre, los-los. Maniwala ko walang passport, kakababa lang galing Hong Kong, walang passport. Ano sila, VIP? Pagmamay-ari nila yung Hong Kong? Nakakalipad siya doon na walang gamit passport, tas nakauwi pa na wala din passport.
Kung kayo ang nasa sitwasyon ni Sara, talagang manggagalaiti kayo. Andyan naman yung tinuring na asawa. Andyan yung tinawag na common law wife. Pero bakit nung kagipitan walang Honeylet? Da. So ibig sabihin, sinadya niyang ayaw sumama. Bakit? Ayaw iwan si ano eh. Napo. Daw ba naman yakapin ka ng mahigpit? Eh si Digong hindi na kayang gawin ni Digong yung nakapyakap ni Hepe. Yeah. Niya. Ah, andyan pa si Bong Go. Pangalawang tatay daw ni Kitty. Ako na lang yung tatayong tatay mo. Ah. Niya? Actually, ito ha, gusto ko lang klaruhin. Sinabi ko kasi yan sa aking live na kung makauwi si Digong, magigilip ako sa liig live. Ah? Ang pakalat ng DDS, uuwi daw March 26. March 28 na ngayon, ilang oras na lang, 29 na, katapusan na ng buwan na to, 30, 31. Nakauwi ba si Digong? Nga nga. Nga nga. Nga nga. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, huwag kayong magpapaniwala. Ma'am Ichin Blue, ayan, Boy Bayabas, and kay Miss Agnes, Ma'am Saingan Sara, o Girly Bangko, o mega love shoutout sa inyo dyan. Uuwi sa Silda 30. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, ito ah, hindi ako sa nagsabing pinangunahan ko na hindi makauwi si Digong. Kasi yan po talaga ang sinabi ng ICC. Ulitin ko ah, si Kitty Duterte at si Honeylet umuwing luhaan, hindi nakakapasok sa silda ni Digong. Bakit? Hinarang ni Sara. Kung napansin ninyo sa Netherlands, sa The Hague, ah, hindi nag-usap si Sara at si Honeylet, hindi naglapit ang dalawa. Pumunta si Honeylet, hindi nagpakita si Sara. Umalis si Honeylet, tsaka si Sara lumabas. May bitbit na si Lupin. Ah, si Sara mismo nun nagharang na huwag papasukin. Kung ikaw ba naman nasa sitwasyon ni Sara, atay muna sa kagipitan, inaresto, dinala sa The Hague, sa Netherlands, dinala sa ICC. Ayaw mong samahan kay wala kang passport, so anong kadahilanan? Tatay ko, pag pera ang usapan, present ka. Pag sa kagipitan, wala ka. Si Sara ang nagharang nun. Correct me if I'm wrong. Na, si Sara.
Ayaw ni Sara ng ganyan. Kaya masabi ni Sara, tinanong siya kung bakit hindi sila nagsabay sa eroplano ni Digong galing Hong Kong papuntang Pilipinas. Ang sagot ni Sara, bawal po kaming magsama lahat. Bakit? Kasi pag nahulog yung eroplano nung isa, patay kaming lahat, make sure na may matira. Ah, sa sobrang galit ni Sara kay Honeylet, si Sara ang nagsabing huwag papasukin. Ah, eto, paano kung pupunta doon yung nanay ni Sara si Elizabeth? At nakapasok si Elizabeth. So ibig sabihin, si Sara na ang kadahilanan. Bakit po si Elizabeth? Ihiwalay na sila kasi ano na yun, divorce na yun eh. Nakapunta doon, nakapasok. Eh bakit si Honeylet hindi? Ah. Yeah. Eh sabi ko sa inyo mga kababayan, si Sara ang may kadahilanan kaya umuwing luhaan si Kitty Duterte at si Honeylet. Hinarang ni Sara doon sa registered window na hindi papasukin si Honeylet. Galit si Sara dyan, maniwala kay sa akin. Kung kayo nasa sitwasyon ni Sara, tatay ko, asawa mo. Hinuli, inaresto, dadalhin sa lugar na hindi ko alam kung ano yung lugar na yun. Papasamahin ka, ayaw mo, sasabihin mo wala kang passport. Paano ka nakapunta ng Hong Kong at nakauwi ng Pilipinas kung wala kang passport? Hindi nga sila nag-uusap. Sa likod ng kamera, sa pamilya nila, hindi nagkakasundo yan si Baste, si Sara, di nag-uusap yan si Pulong. Hindi nag-uusap yan. Sabi ko nga sa inyo, tatay ninyo nandiyan na. Bilang tulong ninyo sa tatay ninyo, magkasundo naman sana lahat kayo. Huwag kayong pataasan ng pride. Yeah. Huwag kayong pataasan ng pride, magkasundo sana kayo. Nasa kagipitan ng tatay ninyo, sana naman kahit sa isang pagkakataon magkasundo kayo. Alam niyo ba nung presidente si Digong, si Sara, hindi sila nagkakausap niyan. Nung 2016 hanggang 2022, tatlo, dalawang beses lang nag-usap yung mag-ama. Nagkita lang yan sila nung may burol. Eh, yung isa sa mga kaibigan nilang binurol, doon sila nagkita. Kaya na nagulat si Sara, sabi ni Sara, ay nandyan ka pala. Ah, naalala niyo nung hiniring-hearing si Digong sa Congress? Nung nakaraan sa Quadcom, nilapitan ni Sara na iilang pa si Digong. Ah, gaganon? Ah, hindi sila nagkakasundo pamilya. Tapos ganyan gusto niyo maging presidente sa Pilipinas? Ang presidente ng Pilipinas, make sure na sa pamilya mo pala magkasundo kayo. Yung kapatid-kapatid okay lang mag-iringan, pero yung ama at anak hindi magkakasundo? Hindi ka pwede maging presidente ng Pilipinas. Bakit? Presidente ka, role model ka.
Gusto mo maging mamuno sa bansa, pamunuan mo ang pamilyang Pilipino na bawat isang Pilipino, 120 million Pilipino may problema sa buhay. Tapos ikaw maging presidente, may problema pa rin sa pamilya mo? Hindi ka pwede maging presidente kung ganon. Problema nga ng pamilya niyo, hindi niyo nasolusyonan. Tapos yung problema ng bansa, aakuhin niyo pa? Lang ganon, Mars.